Nagbigay ng tulong pinansyal ang lokal na pamahalaan ng Agusan del Norte sa mga Cafgu Active Auxiliary o CAA ng 29th Infantry Matatag Battalion at 23rd Infantry Masigasig Battalion na ginanap sa Provincial Covered Court, Capitol Compound, Butuan City noong Disyembre 18. Aabot sa 850 na mga benepisyaryo ang nakatanggap ng 5,000 pesos na cash gift at isang sakong bigas bawat isa sa mga ito batay sa Presidential Executive Order No. 264, Series of 1987. Ang naturang aktibidad ay may temang Biyayang Handog, Financial para sa makisig nating kasamahan na walang sawang nakabantay sa magdamagan na naglalayong magbigay ng mahalagang suporta sa pamumuhay ng mga benepisyaryong CAA na may mahalagang papel sa pagtiyak ng kapayapaan at seguridad sa komunidad sa pamamagitan ng pagtulong sa Armed Forces of the Philippines o AFP. Nagpahayag naman ng pasasalamat si Agusan del Norte Governor Maria Angelica Rosedell M. Amante sa mga CAA dahil sa kanilang dedikasyon at serbisyo sa komunidad. Dagdag pa ni Governor Amante na ang inisyatibang ito ay kumakatawan sa isang pangako sa kapakanan ng mga benepisyaryong CAA na tinitiyak na ang kanilang mga sakripisyo ay kinikilala at sinusuportahan ng pamahalaan. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino, Ella Rivera, 4ID News.